Magandang araw, mga kaalaman na hinog. Ang topic natin ngayon ay request mula sa isang viewer at ito po ay napakasensitibo at seryoso. Ang request niya ay tungkol sa mga babala na maikli na ang buhay. Mga senior, mga pamilyang nag-aalaga, pakinggan ninyong mabuti ito. Ito po ay hindi pananakot at hindi po ito panghuhula. Ito ay isang responsableng pagtatalakay sa mga seryosong senyales na ang katawan ay maaaring nasa advanced stage na ng paghina dahil sa isang malubhang karamdaman. Ang layunin natin dito ay para maging handa, para malaman kung kailan kailangan ng agarang atensyon medikal at kung paano maibibigay ang pinakamagandang alaga na puno ng dignidad at pagmamahal. Kaya heto na, ibubunyag natin ang 7 sa mga pinaka-critical na babala na nangangailangan ng inyong agarang pansin. Pang-una sa ating listahan, biglaan at hindi maipaliwanag na pagbaba ng timbang. Yung pumapayat kayo nang hindi naman kayo nagda-diet o nag-eehersisyo, ito po ay isang malaking red flag o babala. Hindi ito yung ordinaryong pagpapayat. Ito ay tinatawag na cachexia, kung saan ang katawan dahil sa matinding stress mula sa sakit tulad ng cancer, advanced heart failure o end-stage kidney disease ay kinakain na ang sarili nitong muscle at taba para lang makakuha ng enerhiya. Ito yung makikita mo na butot balat na ang pasyente. Ang payo ko, huwag ninyong isiping swerte dahil pumapayat. Ito po ay isang medical emergency. Magpatingin agad sa doktor para malaman ang pinakaugat ng problema. Para naman sa pamilya, huwag piliting kumain ng marami ang pasyente dahil madalas ay wala na silang ganang kumain. Ang mahalaga ay ang quality, hindi quantity. Mag-alok ng maliliit pero masusustansya at mataas sa calorie na pagkain tulad ng itlog, sabaw na mayaman sa collagen, avocado o full-fat yogurt ng paunti-unti pero madalas. Pangalawa sa ating listahan, palaging hirap huminga kahit nakapahinga, dyspnea. Yung kahit nakaupo ka lang sa silya habang nanonood ng TV, ay hinihingal ka pa rin. O di kaya na kailangan mo ng tatlong unan sa gabi para lang makahinga. Ito po ay senyales na ang inyong puso o baga ay hirap ng hirap ng mag-supply ng oxygen sa buong katawan. Maaari itong sintomas ng end-stage congestive heart failure, CHF, kung saan ang puso ay hindi na epektibong nakakapag-pump ng dugo, o advanced chronic obstructive pulmonary disease, COPD, kung saan ang mga baga ay nasira na. Ang payo ko, huwag po itong isiping simpleng hika o pagod lang. Kapag ang hirap sa paghinga ay nararanasan na kahit walang ginagawa, kailangan ng agarang pagsusuri sa ospital. Para naman sa pamilya, itaas ang head of the bed o gumamit ng maraming unan para suportahan ang paghinga ng pasyente at panatilihing kalmado ang paligid.
Pangatlo, madalas na pagkatumba o kawalan ng balanse. Ang paulit-ulit na pagbagsak ay hindi lang dahil sa clumsiness. Ito ay isang malinaw na senyales ng matinding panghihina ng muscle, sarcopenia, problema sa brain function tulad ng demensya o epekto ng mini-strokes, o paghihina ng paningin at pandinig. Ang isang simpleng pagkatumba para sa isang senior ay maaaring magresulta sa bali sa balakang o hip fracture na napakadelikado at madalas ay simula ng mas mabilis na paghina. Ang payo ko, unahin ang kaligtasan. Gumamit na po ng tungkod, walker o wheelchair. Huwag nang pilitin kung hindi na kaya. Tanggalin ang lahat ng sagabal sa bahay, yung mga maliliit na carpet, mga nakakalat na sapatos o gamit. Lagyan ng mga grab bars sa banyo at kumonsulta sa doktor para sa physical therapy. Ang layunin ay hindi na para bumalik sa dati, kundi para maiwasan ang mapanganib na injury. Baka naman po bilang maliit na tulong nyo na rin po, kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po. Pang-apat, hirap o sakit sa paglunok ng pagkain, dysphagia. Yung simpleng pag-inom ng tubig o pagkain ng kanin ay nagiging sanhi na ng madalas na pagkaubo o pagkasamig. Ito ay isang seryosong senyales ng paghina ng mga muscle sa lalamunan at esophagus na maaaring dulot ng epekto ng stroke, Parkinson's disease o advanced dementia. Ang pinakamalaking panganib dito ay ang aspiration pneumonia. Dito, ang pagkain o likwido ay napupunta sa baga imbis na sa tiyan, na nagiging sanhi ng matinding impeksyon na mahirap ng gamutin. Ang payo ko, para sa pamilya, kailangan baguhin ang texture ng pagkain. Lumipat na po sa malalambot o dinurog, mashed o pureed na pagkain tulad ng lugaw, mashed potato o makapal na sabaw. Meron ding mga pampalapot na nabibili sa mga likwido. Itaas ng bahagya ang ulo ng pasyente kapag kumakain at huwag agad ihiga pagkatapos. Panglima, laging natutulog o sobrang pagod, increased somnolence. Hindi ito yung ordinaryong antok o pagiging sleepy. Ito yung estado na mas marami na ang oras na tulog kesa gising. Yung kailangan mo nang gisingin at halugin para lang kumain o uminom ng gamot. At pagkatapos ay babalik na ulit sa pagtulog. Ito ay senyales na ang katawan ay nagko-conserve na ng enerhiya at wala nang sapat na lakas para sa mga pangunahing gawain.
Ito ay bahagi ng natural na proseso ng pag-shutdown ng katawan habang malapit na sa katapusan ng buhay. Ang payo ko, huwag po nating piliting bumangon kung talagang pagod na ang katawan. Ang mahalaga ay ang comfort at quality ng oras. Siguraduhin lang na malinis sila, komportable ang higaan, at i-check kung may senyales ng dehydration. At ipaalam ito sa inyong doktor. Ito ay mahalagang impormasyon para sa kanila. Pang-anim, pagkawala ng interes sa lahat ng bagay, social withdrawal. Ito ay higit pa sa pagiging malungkot. Ito ay yung pag-ayaw ng kumain ng paboritong pagkain, pag-ayaw ng manood ng paboritong palabas sa TV, pag-ayaw ng makipag-usap kahit sa mga paboritong apo. Isang malalim na pag-atras mula sa mundo. Ito ay maaring senyales ng matinding depression, kundi ito rin ay isang kinilalang psychosocial sign na isang tao ay naghahanda ng umalis o magpaalam. Ang payo ko, sa yugtong ito, ang kailangan nila ay hindi pilitin na maging masaya, kundi ang inyong presensya at pag-unawa. Kausapin sila ng mahinahon kahit hindi na sila sumasagot. Hawakan ang kanilang mga kamay. Magpatugtog ng kanilang paboritong musika. Ang layunin ay magbigay ng kapayapaan at comfort at iparamdam na hindi sila nag-iisa. At ang pangpito, mga sugat na hindi na gumagaling, non-healing wounds. Ang mga maliliit na sugat, lalo na sa paa, binti o sa bandang likod, bed sores, na kahit anong gamutan ay hindi na nagsasara at lumalala hanggang sa mangitim. Ito ay senyales ng napakahinang sirkulasyon ng dugo tulad sa advanced diabetes o PAD at pagbagsak na ng immune system. Ang katawan ay nawalan na ng kakayahang i-repair ang sarili nito. Ito ay isang malinaw na indikasyon na ang buong sistema ay hirap na hirap na. Ang payo ko, huwag na itong subukang gamutin sa bahay. Kailangan ito ng professional wound care mula sa isang doktor o nurse para maiwasan ang malalang impeksyon na maaring kumalat sa buong katawan. Ang pag-aalaga sa sugat ay pagpapakita rin ng pag-aalaga sa dignidad ng pasyente. Mga senior at mga pamilya, ang mga senyales na ito ay hindi para katakutan. Ito ay mga babala para tayo ay kumilos. Kumilos para humingi ng tulong medikal, magbigay ng tamang alaga na nakafocus sa comfort at higit sa lahat, pahalagahan ang bawat sandali na natitira. At ito po ang Kaalaman na Hinog na direktang nagbibigay ng impormasyon para sa inyong kalusugan at kapayapaan ng isip. Ingatan po ninyo ang inyong katawan. Maraming salamat po at God bless.